Hello mga mawe! And for today's video, panibagong araw, panibagong gawain na naman.
Pagkag
Pagkagising na pagkagising nga namin ni C J, eto nga ako't nakabusangot. Paano ba naman kasi, naantok pa nga ang mare nyo? Nagsimula na nga rin pala ako ligpitin itong mga pinaghigaan namin ni C J.
Inisa
Isa-isa ko nga lang tupiin yung mga kumot na yan at isinunod ko na nga rin itong mga unan, mga mawe.
at we
Syempre pagkatapos nga niyan, inilagay ko na nga rin yan agad sa upuan.
kinuha
Ako na nga rin pala yung mga hotdog pillow na yan at isinunod ko na nga rin nilagay dito. Ano ba naman kasi, bala ko na nga rin magpalit ng punda at bedsheet.
to
Pero bago nga ako magpalit, eh pagpapalitin ko nga muna itong mga electric pan namin.
sheet
Gamit ko nga lang ito sa gabi at sinasalit-salitan ko nga lang yan para naman maiwasan natin yung overheat.
ginagamit
Habang ako nga ay nagsushoot, Diyos ko mio, may makulit nga talagang batang bubuntot-buntot talaga sa akin.
hit
Pero dahil wala naman tayong no choice, kaya i-push na natin itong pagkatapos ko nga pagpalitin yung electric pan, eh papalitan ko na nga rin pala ng diaper si C J.
pero dahil shoot tuwing umaga
Umaga talaga ay pinapalitan ko na siya agad dahil punong-puno talaga ang kanyang diaper.
kinuha
Ako na nga muna siya saglit para nga agad ko na nga rin siyang mapalitan. Nga rin pala akong nabasa mga mi na kapag nga nababad yung diaper ng matagal sa bata, eh nagkakakos nga daw po yun ng U T I.
meron kaya
Naman, nag-worry talaga ako at hindi na nga ako nagbababad masyado ng diaper kay C J, lalo na nga't pag nakita ko na punong-puno na ito or puno na.
sa
two to three hours, kapag nga gano'n nakatagal, eh pinapalitan ko na nga rin agad yung diaper niya.
at syempre
Siyempre, hindi mawawala tuwing umaga yung pagpapainom ko nga ng vitamins dito sa batang ito.
kita
Kitang-kita nyo naman na kung gaano niya kagusto itong vitamins na to, eh wala talagang pahirapan. two point five milliliters nga pala yung pinapainom ko sa kanya.
pagkatapos
Tapos ko nga kay C J, dumiretso na nga rin ako agad dito at pinunasan ko nga lang ito. Dahil nga bala ko nga ilipat dito yung mga bote at dedean ni C J.
dahil
Ano ba naman kasi mga mawe, ito nga yung bumungad sa akin.
J
Akala ko nga mawawala na yung mga langgam na yan nung nilipat ko nga ng pwesto itong lagayan na.
akin
Pero sa tingin ko nga, eh namahay na nga sila dyan sa kahoy na yan.
pero
Kaya naman agad-agad ko na nga rin inilipat yan at inayos ko na nga rin isa-isa tong mga ililipat.
kaya ko
Pinunasan ko nga muna maigi yan at tiningnan ko nga talagang maigi. Baka naman kasi may masama pang langgam pagkalipat ko nga dun sa kabila.
pagkatapos
Tapos ko nga mapunasan yan, diniretso ko na nga rin agad yan dyan at nilagay ko na nga rin.
ito naman yung pin
Pinunasan ko dahil dito ko nga ilalagay yung mga dedean ni C J.
J
Pinunasan ko nga lang yan ng maigi at tiningnan ko nga mabuti. Baka nga kasi may masama pang langgam. Diyos ko mio.
nilagyan
Lagyan ko nga muna isa-isa yung mga bote niya bago ko nga ilipat dun sa kabila. Habang inaayos ko nga yung mga bote ni C J, Diyos ko mio, ginugulo talaga ako ng batang ito.
la
Siyang palaging sinasabi, adiya, adiya, adiya daw.
to
Kung saan nanggaling yung word niya na yun, basta ang meaning nun, eh hihingi nga siya ng milk.
o ba daw at
Pagkatapos ko na ngang nayari yan, nilipat ko na nga rin agad itong distilled water niya at isinunod ko na nga rin itong mga bote niya.
nang
Matapos na nga ako sa mga gawain ko dyan, eh agad ko na nga rin itinulak ito palabas dahil nga bala ko na nga rin talaga siyang ilabas. Lalagay ko na nga lang ito dun sa kabilang kwarto.
lalagay kasi mas lumalayo
Lumala yung langgam at mas dumami pa At baka nga mapunta pa ito sa mga damitan namin.
Kaya naman agad
Agad ko na nga rin inagapan, kaya nilabas ko na nga rin ito. Alam nyo ba mga mi, minsan talaga naiisip ko na napakahirap talaga maging isang nanay.
to minsan
Minsan nga gusto ko na lang sumuko dahil sa sobrang daming problema, sobrang daming responsibilidad na hindi pwedeng iasa natin sa iba.
at ma tapos
Minsan mga mi, nakakaranas pa tayo ng mga panguhusga ng ibang tao. Yung tipong kapag nagkasakit yung mga anak natin, isasabihin ng iba, eh kasalanan nga natin.
tao
At yung iba naman, kapag pinalo yung anak, eh grabe daw magdisiplina.
at na
Nararanasan ko nga rin mi na napakahirap talagang mag-budget dahil hindi naman talaga sapat yung panggastos. Yung dumarating din sa point na napipilitan tayong mangutang dahil nga tayo ay kinakapos.
yung
Pero nai-imagine nyo ba mga mi na kahit gaano kahirap yung sitwasyon, eh nagagawa pa rin nating makaraos.
pero
Kaya bilang nanay, eh kinakaya nga nating magsakripisyo, pagluluto, pag-aalaga at paglalaba.
kaya yung pagluluto kaya
Isang tingin nga lang natin sa mga anak natin, eh nakakalimutan na nga natin yung mga problema natin. And by the way mga mawe, mabalik na nga tayo dito sa video.
tin
Pagka-uwi nga ng tatay ko, eh may dala-dala nga siya.
itong anak
Ako naman eh agad-agad ngang inusisa. At pagkatingin nga namin eh meron nga dalawang spam at apat na sausage.
at binigay
Binigay nga ito sa tatay ko at maraming maraming salamat po.
siguro
Siguro sa Pasko na yan mabubuksan mga mi. Charot. Diyos mio, kapag nga tiningnan mo yung presyo ng spam sa mga market, eh nagkakahalaga na nga ng two hundred plus. Sino ba namang hindi manghihinayang buksan yan?
sino
Charot. At pagkatapos nga maialas ng anak ko yan, at ayan nga, nagpa-cute pa nga.
o siya.
Mga mi, maraming salamat sa panunood.